Ayan, pakbet.
The world's so beautiful.
Ala, baka parang matchanan. Ay, at tudukan, tudukan ata.
I'm not slim, I don't trend.
Okay, ayan, pakbet po mga pakbet.
I wear the clothes make me feel so fine.
Data. And then,
This is my story, in my own glory.
oh, paksiw.
I love watch my favorite films, action and adventure, love and romantica.
Ito, paksiw na galunggong.
That
Naka-video na ito Aisa.
you're right.
Ayan, ang may slice mo manam. Oh, sorry. Yung gagawin kita pararagtangay.
Ate, mag-video ka na lang, hindi ka nakakain.
Okay, sige. There you go, Aisa po. Aisa.
It's a good decision. It's a good decision. It's a wise decision also. Pero it's not, it, it doesn't say na pag andun ka na, masayang masaya ka na, andun pa rin yung lungkot, hanap-hanapin mo pa rin dito, sa, sa Hong Kong, no, nakakamiss ganito.
Yeah. Hmm, yeah.
Pero uh, yung decision mo, nandun ka na sa pamilya mo, maalagaan mo ng maayos. Kahit wala akong anak, pero meron akong mga spiritual na mga anak, ganun din, para bang yung pagdidisiplina mo, sabayan mo sa salita ng Panginoon. Kasi kung ikaw lang mismo magdisiplina, mahirap yon, mapapagod ka din. Pero sabayan mo sa Word of God, pag nagdisiplin ka, pag nagturo ka, sabayan mo sa Word of God para ma- makilala nila ang Panginoon. Ang sarap ng pakinggan yung mga anak mo, may alam din ba, may relasyon din sa Panginoon. Kaya maghanap ka ng church doon. Uh, spiritually mag-grow ka, not only physically mag-grow, but number one is the spiritual. Sabi nga ni Ate Emily, may, may ano pala siyang pastor doon. Ano sabi mo?
Pamangkin.
Pamangkin niya. May church kang ma- ma-fellowshipan. Importante yun. Ayan. Sige, and I think that's all. Buhay ni Aiza. Maalala mo kaya ba ito? Mapagkailan mo na?
Maalala mo kaya? Para maalala ko kayong lahat.
Ayan.
Siya naman, baka may gusto siya sabihin.
Ayan.
Salamat sa mga nagdala ng food, sa pagpunta nyo dito.
Wala ka.
Malungkot na masaya na alis ako kasi iiwanan ko yung family ko, iiwanan ko yung church, sa akin.
Hmm. Mabait sila sa'yo.
So, hindi ko alam yung nararamdaman ko na masaya o malungkot.
Malungkot.
Tulad kahapon, namasyal kami, masaya-saya. Nung pagbalik namin sa bahay, nalungkot ako, tinanong ko, ba't ang lungkot mo? Kasi iiwan ko kayo.
Hmm.
Mahirap.
Baka may sama ka ng sama ng loob dito. Ilabas mo na.
Ayan, yan, yan, yan na.
Ilabas mo na.
Kasi magsitaguan na, magsitaguan na.
Oo. <laughs> Ilabas mo na ang sama ng loob.
Para, para uwi siya wala, walang dalang mabigat.
Correct.
Oo.
Oo.
Ma-excess luggage ka. Tapos yung naiwan mo dito yung may mabigat.
Eh. Bak <laughs>
Hello daw, ano, si among lalaki ba baba?
Okay. Okay lang, huwag kang sabihin.
Ang niyog baw.
Seryoso pa naman kami, Aisa.
Coconut nut is a big, big nut.
If you eat too much, you get very fat!
Katabi ka kasi.
Ganun lang ako.
May tagumpay na nagniningning ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw na luwalhati pagsinta, buhay ay Langit sa piling mo, aming ligaya ng dahil sa'yo. Sinilangan. Tahanan, tahanan ng aking lahi. Hindi ko na alam.